Panalangin sa gabi, proteksyon para sa pamilya. Panginoong Diyos, aming Ama sa langit, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pagtitiwala. Salamat po sa lahat ng biyayang ibinibigay ninyo sa aming pamilya araw-araw, mula sa kalusugan, kaligtasan, hanggang sa pagmamahalan at pagkakaisa. Ngayon, hinihiling po namin ang inyong gabay at proteksyon para sa aming pamilya. Alamin niyo po ang aming mga pangailangan at ilapit niyo po kami sa inyong banal na presensya upang kami ay gabayan sa lahat ng oras. Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, aking Panginoon at tagapagligtas, alam namin na ang aming pamilya ay nasa inyong mga kamay. Kaya tinihiling po namin na palakasin ninyo ang aming pagkakaisa at pagmamahalan. Palayain niyo kami sa anumang hidwaan, alitan, at pagtatalo. Ituro niyo po sa amin ang pagpapatawad at pag-unawa sa isa't isa. Ipagtanggol niyo po kami, o aming Diyos na mahal, laban sa anumang sakuna, panganib, at masasamang hangarin. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng kapahamakan at mapanatili niyo kaming ligtas sa aming mga paglalakbay at mga ginagawa. Panginoon, bigyan niyo po kami ng karunungan at disiplina upang maging mabuting halimbawa sa aming mga anak o sa aming mga magulang o sa aming mga kasama sa bahay, sa aming mga kapamilya. Tulungan niyo kaming gabayan sila sa tamang landas ng buhay at turuan sila ng mga kaugalian at prinsipyo na magdadala sa kanila sa kabutihan. Mahal naming Panginoon, pagkalooban niyo po ang aming mga anak ng inyong grasya at patnubayan sila sa kanilang mga hakbang patungo sa kanilang mga pangarap at mga layunin. O God, palakasin ninyo ang kanilang loob at pananampalataya upang harapin ang anumang mga problema na dinadala ng araw-araw sa buhay. Hinihiling din po namin, O Diyos, mahal na Panginoon, Amang makapangyarihan sa lahat, at may hawak ng aming buhay. Napalakasin mo po ang aming pag-ibig at pagmamahalan bilang isang pamilya. Turuan niyo po kami na maging mapagmahal at mapagbigay sa bawat isa at sa mga pangangailangan ng mga tao sa paligid namin. Kami ay maging tugon sa mga ito. Sa pamamagitan ng inyong walang hanggang pagmamahal at proteksyon, naway maging matatag at masigla ang aming pamilya sa lahat ng panahon. Salamat po, Panginoong Ama, na mayroon kaming matatawagan sa panahon na kami nangangailangan. Napakasarap pong isipin na mayroon kaming amang nagmamahal, nag-aalaga sa amin. At ang lahat ng mga pangailangan namin ay pwede naming idulog sa iyo at ito ay bibigyan mo ng katugunan. Salamat po, Panginoon, na napakamakapangyarihan mo at kaya mo kaming bantayan. Ang aming buong pamilya ay kaya mong alagaan. Salamat po, napakasarap isipin na mayroon kaming dakilang Ama na kaya kaming protektahan laban sa masasamang tao at masasamang espiritu. Mayroon kaming dakilang Ama na handang dumamay sa amin sa oras na mayroon kaming mga nararamdaman at mayroon kaming mga problemang kinakaharap. O Diyos, salamat po na Ikaw din ang nagbibigay ng mga talino upang maisip namin ang mga bagay na dapat namin gawin sa araw-araw upang ang aming buhay ay maging ligtas at maging maunlad, Panginoon ko. Salamat po, napakasarap isipin na kami ay nababalutan ng iyong banal na dugo at ng iyong malabay na pakpak. Kung kaya kami ay palaging protektado, Panginoon, palaging ligtas. Napakabuti mo dahil ipinaalam mo sa amin ang katotohanan ito. Kaya naman kami ay patuloy magpupuri at magpapasalamat sa iyo, Panginoong Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.